Dito sa area na yan, pag sapit ng alas singko, maraming mga namamasyal. Of C six extension.
Isa sa mga inaabang na project itong C six extension. Magsisimula ito dun sa may C six ng Lower Bicutan, dadaan ng Muntinlupa hanggang dito sa Laguna. Pero kamusta na ba itong project na to? Pero ilang buwan na nakalipas, nadugtong na ba ito? So habang binabaybay ko to, merong mga bagong project details katulad na na itong C six extension to East Service Road. Tapos may kalsada na nagawa. Ano muna natin itong Sucat, uh, Interchange. Dito makikita nyo na parang elevated, no? Ito yung tinatawag nilang The Lost Mountain of, uh, Metro Manila. Tapos daanan din natin itong nagawa na ng kalsada kasi may nagsabi din dito na naging farm na daw ito. Ano nangyari? Gumagalaw pa ba? Ang C six extension magsisimula dito sa Lower Bicutan. Tapos meron mga ibang part dito na nagawa na. Tulad na lang dito sa Sucat Muntinlupa, pero putol ba siya, hindi pa dugtong. Ngayon itong pagpapagawa ng C six extension ay magiging alternatibong daanan para sa mga motorista na gagaling Taguig. Hindi na kailangan dumaan sa S L E X or Service Road. Nandito na tayo sa East Service Road, uh, Muntinlupa City. Napapansin mo ba itong dinadaanan natin? Habang palapit tayo dyan sa intersection, tumataas, elevated. So itong area na to, tinatawag nilang Mount Mani or itong The Lost Mountain of, uh, Metro Manila. Para lang familiar ka dito kabayan, no? Kasi sa mga madalas to dumadaan dito. Bakit daw parang bundok to pag, uh, paakyat na? Yan. So dito kasi malapit lang yung pupuntahan natin na yung ginagawang C six extension. So ito po yung intersection nitong, uh, Sucat. Yan, kung mapapansin mo dito, medyo elevated pag nandito tayo sa kalagitnaan. Uh, ang elevation nito ay mahigit, uh, thirty meters above, uh, sea level. Yan. So itong dinadaanan ng mga sasakyan ngayon dito sa S L E X, yan yung mga pupunta ng Muntinlupa hanggang sa Laguna. Yan, tapos pwede rin dito sa service road. Yan, itong nakikita nyo, hindi pa rush hour yan, kaya medyo dire-diretso pa yung daan ng mga sasakyan. Dito matatanaw mo yung C six extension. Sana tuloy-tuloy na tong project na to, no? Kasi malaki na yung nagawa, oh.
Ito yung magiging alternatibong daanan ng mga motorista. Marami din nag-aabang nito. Ah, alam nyo, yung salawak ng nagawang kalsada dyan, pwede palagyan ng provision yan para sa bike lane at saka joggers. Ang ganda kayang dumaan dyan, no? Tingnan mo, nakikita mo pa yung view ng Laguna de Bay. Tapos, favorite ko din to, area ng mga mangingisda. Dami silang nahuli ng mga isda dyan. So yan yung pupuntahan natin dito. O, kita mo, di ba? Yung kulay brown na yan, no? Pero hindi pa siya sementado. Tingnan mo yung pagbaba natin, di ba? Downhill na siya, oh. Daanan muna natin itong ginagawang N S C R project dito sa Sucat, Muntinlupa.
Punta doon sa may ginagawang project kabayan. Ito po yung P N R. Uh, North-South Commuter Railway Project. So Parañaque City, Taguig. Ayan. So dito yung magkakaroon ng, ito yung contract package eh. Dati merong uh, peryahan dito. Tignan mo yung ginagawang kalsada. Ito, park to. Tambahin to ng mga estudyante dito. Tinubuhan na ng damo. Pwede na gumalaw. Sucat Bay ngayon kabayan, no? So nung huling punta ko dito, meron itong peryahan. May mga food court, food stall. So yun, natanggal na pala. Ayan, dito muna tayo. Ah, parang naging farm na yung kalsada, oh. Hindi pa kasi gumagalaw. Ayan, ito merong dike. Eh, may mga kambing na dyan, oh. Dito sa area na yan, pag sapit ng alas singko, maraming mga namamasyal. Yung mga namimingwit ng isda.
So dito wala pa siyang uh, ginagawa kasi dito kabayan meron kasing daanan ng uh, tubig. Parang uh, magkakaroon yata ng uh, tulay para may labasan yung tubig papunta dito. Ayan. So ito ay malapit sa Sucat uh, People's uh, Park naman. So meron na nga nagawang kwan dito, parang uh, wall para maging panangga din yan kapag nagkaroon ng uh, bagyo. Yan, ano nga pala, nagbisto lang farm pala, no? May mga kambing na pala, oh. Nandito na tayo. Meron palang bagong project details kasi naalala ko dati, parang nasira na tong tarpaulin na nilagay nila. So ito yung bago. Tingnan mo yung kalsada, di ba? Ang lawak. Kaya to na nga six lanes, tapos yung sa gilid niya, pwede na lagyan ng mga kanyan. Ah, siguro barrier, bike lane, or jogging area. Tapos dito sa gitna naman, mukhang pwede palagyan ng uh, center island. Kaya lang after natin ma-update to kasi nung huling punta ko dito, bagyo yon. Itong Itong lupa na to talagang basa siya. Pero ngayon napuno na ng mga talahib, no? Uh, parang naging ko na siya farm. So sana matuloy-tuloy pa itong project na to kasi sayang yung nagawa, no? Malaki na rin ang nagastos nito, di ba? Yung pagtambak, yung paglagay ng mga bato dyan, ito maglalagay ng mga lupa, di ba? Malaki na. So kung makikita mo tong project ng kabayan, wala masyadong ginagawa, no? Dahil uh, tinubuan na siya ng mga talahib eh. So mukhang matagal lang ang uh, wala pang progress. Tapos ang daming mga kambing ngayon. Pakita ko sa inyo sa dulo. So mukhang magkakaroon dito ng tulay, no? Kasi daanan ng tubig eh. Napabalitaan niyo yung Laguna Lakeshore Road Network uh, Project. So ito ay makapag-reduce congestion dito sa Metro Manila and Southern Province of Laguna. So kung alam niyo itong project kabayan, halos paikot siya dito sa Laguna de Bay na magkakaroon na parang uh, Mala Expressway. So ang phase one nito, yan ay yung nagsimula sa Lower Bicutan hanggang Calamba, Laguna. Tapos yung phase two naman, Binangonan Rizal to Calamba, Laguna. Tawag ko nga, so mukhang ito yung magiging pangatlong expressway, no? Dito sa may Luzon. Kaya kaabang-abang, pero mukhang matagal pa to, abutin pa ng mga ilang taon. Pero ang C six extension, ganito pa rin siya ngayon. Last year yung uh, huling update natin dito. So sana itong pagpagawa ng bagong uh, daanan ay hindi lang para sa mga sasakyan. Sana meron din mga ibang modes of mobility tulad ng uh, bike. No, maganda kung magkaroon dito ng bike lane kasi malapad naman to siya, di ba? So kung kayo magigess, mga ilang taon kaya bago matapos itong Laguna Lakeshore Road Network Project. Kasama yung Phase one at Phase two, ha? Paikot yan dito sa buong Laguna de Bay.